Ka ha? Ay! Sorry, nagkamali ako. Dapat siya pa nagkamali. Oo, hindi. Palakpakan po natin si Alvin! Sir, what's your name?
Alvin.
Alvin! Wa, kayo po ba yung Alvin na nag, ano, nang, nagpapaano ng picture kanina? Nagpapasign? Oh, wow! Thank you! Alam niyo po, si Kuya Alvin, nakakatuwa. Nagpa-develop siya ng mga palabas ko. Picture ha? Talaga may pagka-old school pareho kami. Yung palabas ko po ng mga pelikula na Anak ng Dilim, di ba? Yung mga sa kabilugan ng mga, mga horror films. I-screenshot niya yung ano, yung screen, <laughs> syempre screen, ano? Screenshot, tapos po, pinadevelop niya. Ano, pina, hard copy. Tapos sa kanya po pinasign sa akin. At ang gusto niya, yung character name ko doon, ang ilalagay ko. Siya pa nagdikta sa akin, ang, ang, ang pangalan mo dyan, Adela. Yung isang pelikula mo, ang pangalan mo dyan, Michelle. Which is, ang galing niya kasi ako hindi ko na nga maalala sa dami po ng ginawa ko. Kuya Alvin, it's nice to see you and to meet you today. Okay, isang mabilis na acting ang tayo ito. Oh, gusto mo to, mami, ha? Ano po ang first name niyo nga, mami?
Tekla.
Ay! Ko ba yun? Bakit nag-transform ka? Tapos Tekla? Ay, hindi. Ibang Tekla pala yun. O, mami, ito na lang. O, sige, kunyari, ito, jowa mo. O, umangkla ka na. Sabi ko, oh, ay! Sabi ko lang, umangkla lang eh. O, tapos, eh, mag-meet tayo. Kunyari, ano, na, nakita tayo sa Battersea Power Plant Mall, ha? Okay. So, doon ka galing. Pero, jowa mo yan. Pero ang katotohanan, asawa ko yan. Okay? So, humanda ka, kailangan may mga pag-ano ka. Asa, wala ka na po isang bag mic? Ayan, bigyan natin ng mic ni si Mami, si Mami Tekla. Kaila, kailangan alam niyo ang isang artista, kahit walang script, marunong mag-adlib. Kaya mo ba yon?
Oo naman.
Asa yung mga kasamahan ni Mami Tekla? Talaga bang, talaga bang, ano, hilig niya yan, hilig niya yan.
Yeah! Miss Glamour Ladies.
Okay. O sige. O, you'll be the one to say action, ha? Okay. Five, four, three, two, one.
Come on, darling. Let's go.
Ha? Ah, F P J?
Oo.
<laughs> Bakit gumaganon?
Si Basilio.
Ah, si Al Alvin?
Basilio, Basilio.
Alvin! Alvin statue?
Hindi, si Basilio to.
Ano ba sino?
Sino ba?
Basilio, kilala kilala yun eh.
Ako ba siya?
Ha?
Ano ba Trinidad?
Ah,
Bipolar yata tong asawa. Teka, hindi! Alvin, ikaw yan, alam ko. At sino tong babaeng to?
Eh, syempre. Ako si Miss October ng Glamour Lady.
Ha?
Hindi, alam mo ba kung sino to?
Siyempre, boyfriend ko.
Ha?
O, bakit?
Gusto ko lang malaman mo na siya ay asawa ko.
Na ano? Eh, asawa mo lang pala eh, boyfriend ko siya.
Ha?
Ah, siyempre.
So, mas matibay ang ano, boyfriend kaysa sa asawa? Ngayon ko lang narinig yun.
Siyempre!
Hindi, okay.
Kami, kami ngayon ang ano, mga <laughs> laging takbuhan.
Ano? Ha?
Siyempre, pag nag-aaway kayo, sa akin siya tumatakbo.
Hindi pwede yan. Alvin, halika dito. Lumayo ka dyan.
Ay, hindi pwede yan! Hindi pwede yan!
Lumayo ka dyan. Bakit para kang linta ako makakapit?
Sugar mommy ko to eh.
Ay!
Sugar mommy ko to eh.
Sandali lang, Alvin. Hindi ko yata matatanggap. Pinagpalit mo ko?
Hindi lahat ng, hindi, hindi sa ganun.
Ha? Sa kanya? Anong meron siya?
Lahat ng binibigay kong pera ay galing sa kanya. Binibigay kong pera sa kanya.
<laughs> Ano? Ang ibig ko sabihin, yung inintrega mo sa akin ng isang araw galing sa kanya?
Galing talaga sa kanya eh.
Hindi, hindi ko matatanggap, Alvin.
Tanggapin mo na to.
At ikaw, babae ka. Halika nga dito.
Tanggapin mo na. Mas maganda talaga ako kaysa sa'yo.
Halika, babae ka.
Sampal na! <laughs>
Sandali lang.
Sampal na!
Ako talaga ang mahal ng asawa ko.
Bakit? Ano sa tingin mo?
Hindi ako makatingin.
Ha? Pero hindi ako naniniwala na mas mahal ka ng asawa ko. Ako talaga ang mahal niya, hindi ikaw.
Ako ang mas mahal niya.
Ha? Paano mo nasabi yan? Sige.
Ako ang takbuhan niya pag umiiyak siya.
Ha? Totoo ba yun, Alvin?
So yan, wala kang pera bukas.
Mas mahal. Mas mahal ko ang pera niya.
Ha? Kita mo na? Kita mo na? Ikaw talaga lalaki ka. Halika dito. Hindi pwede to. Napapahiya ako dito. Nandito tayo sa Battersea Power Plant Mall. Ha? Nagkakaroon tayo ng diskusyon dito.
Tanggapin mo na, be. Mas maganda talaga ako kaysa sa'yo.
Hindi. Para, para magandang ending, sampal na agad yan.
Pero, oo, tama ka.
<laughs>
Dahil hindi ko talaga matatanggap to. Dahil ikaw talaga salawahan ka. Ha? Ay, sorry, nagkamali ako. Dapat siya pa, nagkamali. Oo, hindi. Hindi. Palakpakan po natin si Alvin. Siyempre, hindi ko na magagawa kay Mami. Si Alvin, kayang-kaya niya ng ano. <laughs> Di ba? You like <laughs> Gusto talaga niya. Mami, I cannot hurt those. Ano lang, ganyan lang. Picture na lang, halika. Picture na kunyari, sasampalin kita. At sabi niya, action. One, two, three, go. Love you po. Come on, let's sing another one. Music, please. Dahil, Alvin, thank you so much. I hope nagustuhan mo yung uh, dedication ko sa'yo. Andyan kay Randy. Come on, let's sing another song. I know you, you know this. What's your name?
Alvin.
Alvin! What? Kayo po ba yung Alvin na nag, ano, nang, nagpapaano ng picture kanina? Nagpapasign? Oh, wow! Thank you! Alam niyo po, si Kuya Alvin, nakakatuwa. Nagpa-develop siya ng mga palabas ko. Picture ha? Talaga may pagka-old school pareho kami. Yung palabas ko po ng mga pelikula na Anak ng Dilim, di ba? Yung mga sa kabilugan ng mga, mga horror films.
I-screenshot niyo yung ano, yung screen. Siyempre screen, ano? Screenshot, tapos po, pinadevelop niya. Ano, pina, hard copy. Tapos sa kanya po pinasign sa akin. At ang gusto niya, yung character name ko doon, ang ilalagay ko. Siya pa nagdikta sa akin, ang, ang, ang pangalan mo dyan, Adela. Yung isang pelikula mo, ang pangalan mo dyan, Michelle. Which is, ang galing niya kasi ako hindi ko na nga maalala sa dami po ng ginawa ko. Kuya Alvin, it's nice to see you and to meet you today. Okay, isang mabilis na acting tayo ito. Oh, gusto mo to, mami, ha? Ano po ang first name niyo nga, mami?
Tekla.
Ay! Ikaw ba yun? Bakit nag-transform ka? Ikaw ba si Tekla? Ay, hindi. Ibang Tekla pala yun. O, mami, ito na lang. O, sige, kunyari, ito, jowa mo. O, umangkla ka na. Sabi ko, oh, ay! Sabi ko lang, umangkla lang eh. O, tapos, eh, mag-meet tayo. Kunyari, ano, na, nagkita tayo sa Battersea Power Plant Mall, ha? Okay. So, doon ka galing. Pero, jowa mo yan. Pero ang katotohanan, asawa ko yan. Okay? So, humanda ka, kailangan may mga pag-ano ka. Asa, wala ka na po isang bag mic? Ayan, bigyan natin ng mic ni si Mami, si Mami Tekla. Kaila, kailangan alam niyo ang isang artista, kahit walang script, marunong mag-adlib. Kaya mo ba yon?
Oo naman.
Asa yung mga kasamahan ni Mami Tekla? Talaga bang, talaga bang, ano, hilig niya yan, hilig niya yan.
Yeah! Miss Glamour Lady.
Okay. O sige. O, you'll be the one to say action, ha? Okay. Five, four, three, two, one.
Come on, darling. Let's go.
Ha? Ah, F P J?
Oh, si Basilio.
<laughs> Gumaganon. Ah, si Al Alvin?
Basilio, Basilio.
Alvin! Alvin statue?
Hindi, si Basilio to.
Ano ba sino?
Sino ba?
Basilio, kilala kilala yun eh.
Ako mo siya?
Ah, ah.
Ano ba Trinidad?
Bipolar yata tong asawa. Teka, hindi! Alvin, ikaw yan, alam ko. At sino tong babaeng to?
Eh, syempre. Ako si Miss October ng Glamour Lady.
Ha? Hindi. Alam mo ba kung sino to?
Syempre, boyfriend ko.
Ha?
O, bakit?
Gusto ko lang malaman mo na siya ay asawa ko.
Na ano? Eh, asawa ko lang pala eh, boyfriend ko siya.
Ha?
Eh, syempre.
So, mas matibay ang ano, boyfriend kaysa sa asawa?
Syempre!
Ngayon ko lang narinig yun.
Kami, kami ngayon ng ano, mga <laughs>
Hindi, ano kayo?
Ay.
laging takbuhan.
Ha?
Siyempre, pag nag-aaway kayo, sa akin siya tumatakbo.
Hindi pwede yan. Alvin, halika dito. Lumayo ka dyan.
Ay, hindi pwede yan! Hindi pwede yan!
Lumayo ka dyan. Bakit para kang linta ako makakapit?
Sugar mommy ko to eh.
Ay!
Sugar mommy ko to eh.
Sandali lang, Alvin.
Hindi ko yata matatanggap. Pinagpalit mo ko?
Hindi lahat ng, hindi, hindi sa ganun.
Ha? Sa kanya? Anong meron siya?
Lahat ng binibigay kong pera ay galing sa kanya. Ang binibigay kong pera. <laughs>
<laughs> Ano? Ang ibig ko sabihin na inintrega mo sa akin ng isang araw galing sa kanya?
Galing talaga sa kanya eh.
Hindi, hindi ko matatanggap, Alvin.
Tanggapin mo na to.
At ikaw, babae ka. Halika nga dito.
Tanggapin mo na. Mas maganda talaga ako kaysa sa'yo.
Halika, babae ka.
Sampal na! <laughs>
Sandali lang.
Sampal na!
Ako talaga ang mahal ng asawa ko.
Bakit? Ano sa tingin mo?
Hindi ako makatingin.
Ha? Pero hindi ako naniniwala na mas mahal ka ng asawa ko. Ako talaga ang mahal niya, hindi ikaw.
Ako ang mas mahal niya.
Ha? Paano mo nasabi yan? Sige.
Ako ang takbuhan niya pag umiiyak siya.
Ah! Totoo ba yun, Alvin?
Oo, yan.
Mas mahal.
Wala kang pera bukas.
Mas mahal ko ang pera mo.
Ha? Kita mo na? Kita mo na? Ikaw talaga lalaki ka. Halika dito. Hindi pwede to. Napapahiya ako dito. Nandito tayo sa Battersea Power Plant Mall. Ha? Nagkakaroon tayo ng diskusyon dito.
Tanggapin mo na, be. Mas maganda talaga ako kaysa sa'yo.
Hindi. Para, para magandang ending, sampal natin na yan.
Pero, oo, tama ka.
<laughs>
Dahil hindi ko talaga matatanggap to. Dahil ikaw talaga salawahan ka. Ha? Ay, sorry, nagkamali ako. Dapat siya pa nagkamali. Oh, hindi. Palakpakan po natin si Alvin. Siyempre, hindi ko na magagawa kay Mami. Si Alvin, kayang-kaya niya ng ano. <laughs> Di ba? You like it? <laughs> Gusto talaga niya. Mami, I cannot hurt those. Ano lang, ganyan lang. Picture na lang, halika. Picture na kunyari, sasampalin kita. At sabi niya, action. One, two, three, go. Love you po. Come on, let's sing another one. Music, please. Thank, Alvin, thank you so much. I hope nagustuhan mo yung uh, dedication ko sa'yo. Andyan kay Randy. Come on, let's sing another song. I know you, you know this. Si ate. Yan, bigyan niyo mic si ate. Alam niyo po, sabi ko nga, kahit yung kagabi po sa South End on Sea, tama ba ako? South End on Sea, the Ironworks, uh, nakakatuwa kasi yun, well uh, attended din ng mga ng mga kababayan natin. And some of them talagang hanggang ngayon, Mara Clara pa rin, ano?
Hello?
Ano ba hindi na tayo nakamove on? Ang dami ko na pong ginawang teleserye after <laughs> Mara Clara. In fact, um, I just did Black Rider, yes, so on G M A. Pero talagang tuma... Bakit po ba na parang hindi kayo makamove on sa Mara Clara? Ka ate, ikaw, sagutin mo ako, ba't hindi ka nakamove on sa Mara Clara?
Eh, sagutin, sagutin. Siyempre, idol na idol ko.
Ha? Ay, ibig sabihin, idol mo yung ano, Mataray at saka Maldita?
Yes, kasi maldita rin ako.
<laughs> So, inamin mo. Okay, sige, talaga mabilis. Sige, bigyan natin ng isang mabilis ang eksenahan to. Sino pwede na maka-eksena ng lalaki dito? Best actor ng ano, U K. Asan? Best actor ng U K. Ah, halika dito, come here, kuya. Oh, Palakpakan natin si Kuya! Nag-volunteer ka talaga, ha? <laughs> Oo nga, ano, jowa mo ba yan?
Gwapo, gwapo, darling, gwapo.
Ay, hindi. Kala ko jowa mo eh.
<laughs> Pwede kong i-join sa likod.
<laughs> Hi, sir! What's your name?
Alvin.
Alvin! Wa, kayo po ba yung Alvin na nag, ano, nang, nagpapaano ng picture kanina? Nagpapasign? Oh, wow! Thank you! Alam niyo po, si Kuya Alvin, nakakatuwa. Nagpa-develop siya ng mga palabas ko. Picture, ha? Talaga may pagka-old school pareho kami. Yung palabas ko po ng mga pelikula na Anak ng Dilim, di ba? Yung mga sa kabilugan ng mga, mga horror films. In-screenshot niya yung ano, yung screen, syempre screen, ano? Screenshot, tapos po, pinadevelop niya. Ano, pina, hard copy. Tapos sa kanya po pinasign sa akin. At ang gusto niya, yung character name ko doon, ang ilalagay ko. Siya pa nagdikta sa akin, ang, ang, ang pangalan mo dyan, Adela. Yung isang pelikula mo, ang pangalan mo dyan, Michelle. Which is, ang galing niya kasi ako hindi ko na nga maalala sa dami po ng ginawa ko. Kuya Alvin, it's nice to see you and to meet you today. Okay, isang mabilis na acting ang tayo ito. Oh, gusto mo to, mami, ha? Ano po ang first name niyo nga, mami?
Tekla.
Ay! Ko ba yun? Bakit nag-transform ka? Ikaw ba si Tekla? Ay, hindi. Ibang Tekla pala yun. O, mami, ito na lang. O, sige, kunyari, ito, jowa mo. O, umangkla ka na. Sabi ko, oh, ay! Sabi ko lang, umangkla lang eh. O, tapos, eh, mag-meet tayo. Kunyari, ano na, nagkita tayo sa Battersea Power Plant Mall, ha? Okay. So, doon ka galing. Pero, jowa mo yan. Pero ang katotohanan, asawa ko yan. Okay? So, humanda ka, kailangan may mga pag-ano ka. Asa, wala ka na po isang ba mic? Ayan, bigyan natin ng mic ni si Mami, si Mami Tekla. Kaila, kailangan alam niyo ang isang artista, kahit walang script, marunong mag-adlib. Kaya mo ba yon?
Oo naman.
Asa yung mga kasamahan ni Mami Tekla? Talaga bang, talaga bang, ano, hilig niya yan, hilig niya yan.
Yes! Miss Glamour Lady.
Okay. O sige. O, you'll be the one to say action, ha? Okay. Five, four, three, two, one.
Come on, darling. Let's go.
Ha? Ah, F P J?
Oh, si Basilio.
Bakit gumaganon? Ah, si Al Alvin?
Basilio, Basilio.
Alvin! Alvin statue?
Hindi, si Basilio to.
Ano ba sino?
Sino ba?
Basilio, kilala kilala yun eh.
Ako mo siya?
Ha?
Ano ba pinilinan?
Ah,
Bipolar yata itong asawa. Teka, hindi! Alvin, ikaw yan, alam ko. At sino tong babaeng to?
Ay, syempre. Ako si Miss October ng Glamour Lady.
Ha? Hindi. Alam mo ba kung sino to?
Syempre, boyfriend ko.
Ha?
O, bakit?
Gusto ko lang malaman mo na siya ay asawa ko.
Na ano? Eh, asawa ko lang pala eh, boyfriend ko siya.
Ha?
Eh, syempre.
So, mas matibay ang ano, boyfriend kaysa sa asawa?
Syempre.
Ngayon ko lang narinig yun.
Kami, kami ngayon ang Ano, mga <laughs>
hindi, ano pa eh.
Ano?
laging takbuhan.
Ha?
Siyempre, pag nag-aaway kayo, sa akin siya tumatakbo.
Hindi pwede yan. Alvin, halika dito. Lumayo ka dyan.
Ay, hindi pwede yan! Hindi pwede yan!
Lumayo ka dyan. Bakit para kang linta ako makakapit?
Sugar mommy ko to eh.
Ay!
Sugar mommy ko to eh.
Sandali lang, Alvin. Hindi ko yata matatanggap. Pinagpalit mo ako?
Hindi lahat ng, hindi, hindi sa ganun.
Ha? Sa kanya? Anong meron siya?
Lahat ng binibigay kong pera ay galing sa kanya. Binibigay kong pera sa kanya.
<laughs> Ano? Ang ibig ko sabihin, yung inintrega mo sa akin ng isang araw galing sa kanya?
Galing talaga sa kanya eh.
Hindi, hindi ko matatanggap, Alvin.
Tanggapin mo na to.
At ikaw, babae ka. Halika nga dito.
Tanggapin mo na. Mas maganda talaga ako kaysa sa'yo.
Halika, babae ka.
Sampal na! <laughs>
Sandali lang.
Sampal na!
Ako talaga ang mahal ng asawa ko.
Bakit? Ano sa tingin mo?
Hindi ako makatingin.
Ha? Pero hindi ako naniniwala na mas mahal ka ng asawa ko. Ako talaga ang mahal niya, hindi ikaw.
Ako ang mas mahal niya.
Ha? Paano mo nasabi yan? Sige.
Ako ang takbuhan niya pag umiiyak siya.
Ha? Totoo ba yun, Alvin?
Totoo yan, wala kang pera bukas.
Mas mahal. Mas mahal ko ang pera mo.
Ha? Kita mo na? Kita mo na? Ikaw talaga lalaki ka. Halika dito. Hindi pwede to. Napapahiya ako dito. Nandito tayo sa Battersea Power Plant Mall. Ha? Nagkakaroon tayo ng discussion dito.
Tanggapin mo na, be. Mas maganda talaga ako kaysa sa'yo.
Hindi. Para, para magandang ending, sampalin natin yan.
Pero, oo, tama ka.
<laughs>
Dahil hindi ko talaga matatanggap to. Dahil ikaw talaga salawahan ka. Ha? Ay, sorry, nagkamali ako. Dapat siya pa, nagkamali, oh. Hindi. Palakpakan po natin si Alvin. Siyempre, hindi ko na magagawa kay Mami. Si Alvin, kayang-kaya niya ng ano. <laughs> Di ba? You like <laughs> Gusto talaga niya. Mami, I cannot hurt those. Ano lang, ganyan lang. Picture na lang, halika. Picture na kunyari, sasampalin kita. At sabi niya, action. One, two, three, go. Love you po. Come on, let's sing another one. Music, please. Thank, Alvin, thank you so much. I hope nagustuhan mo yung uh, dedication ko sa'yo. Andyan kay Randy. Come on, let's sing another song. I know you, you know this.